Mga bagahe ng balikbayang OFW hindi po naisakay sa eroplano. Nang maibalik ang kanyang mga maleta, mga pasalubong na uwi niya, nawawala na. Pagkadismayang naramdaman ni Mercedes Mercado ng Laguna sa kanyang pagbabalik bayan mula sa bansang Italia. Paano ba naman? Bukod sa hindi na niya agad nakuha ang kanyang maleta, dinistrongka pa ang padlock nito.
Yung maleta sa conveyor, isa na lang po aking nakuha. Yung pong isa hindi ko nakuha. 2 days daw dadating. Sabi daw po, naiwan daw sa Jeddah. One week, tumawag na ako. Hindi pa daw po nadating. Tapos po, nagdaan na naman ng one week, nagpunta na po ako doon.
Laking gulat niya nang matuklasang nawawala ang mga gadget, sapatos, damit at tsokolate na sana'y pasalubong niya para sa mga kaanak. Maging personal niyang gamit, tinangay din ng mga kawatan.
Pati po baga naman yung mga used na na panty, o ay gagamitin, kukuhanin nila, ay kalalaki naman noong mga Arabo.
Umabot sa kulang-kulang 100,000 pisong halaga ng mga gamit ang natangay sa kanya.
Ako ng mga kapeng malalaki.
Inireklamo niya ito sa pamunuan ng eroplano.
Ito yung palagi sa pinto.
Nangako naman ang mga ito na papalitan nila ang mga nawawalang gamit. Pero makalipas ang isang buwan, tila napako raw ang pangakong ito. Sinubukan namin kunin ang panig ng pamunuan ng eroplano pero tumanggi silang magbigay ng opisyal na pahayag. Mga bossing, dugo at pawis ang puhunan ng ating mga kababayang OFW. Huwag naman sana nating hayaang agawin pa sa kanila ang karapatang mapapakinabangan ang mga bagay na kanilang pinaghirapan. O, ang tinatawagan natin, part na Tol Ben, Tol Rafi, ang naturang airline.
Mhm.
Pero ang nakausap natin kanina, ang isa sa mga staff doon, na nirereklamo nga ni Aling Mercedes, yung OFW, at nangako yung airline na mag-i-issue na sila ng cheque this week
Mhm. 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 Mhm.
Okay.
kapalit ng
Okey. Alright.
Alright.
mga gamit na nawala sa kanya. Ayun. So,
Ayun, okey.
Kasi nakalagay naman sa ticket yan eh, na certain amount lang pwede lang bayaran.
Yeah.
Kaya nga dapat, advice natin sa mga traveler, eh wag ho kayo maglagay ng mga halagang gamit sa loob ng maleta. Dapat doon sa
Yan.
hand carry.
hand carry bag nyo. Diba?
Ayun.
Para kung sakali na wala man yung bagahe, hindi kayo malulugi.
Tama.
Kasi usually up to $100 lang ata eh.
Tama.
Parang gano'n.
Di ba?
Gano'n.